So, good morning, good morning. Ayan. So, nandito na naman po tayo sa Panabingan at may bago na naman tayong ilalagay dito kila Tita Ana. <laughs> So, ito po yung bagong negosyo po naming in-upload or video, yung ating ice maker. Ayan. So, dito po tayo magbebenta ng mga ice cubes. Ayan, dito sa bahay nila Tita. Mamaya, ibababa po natin yan. Ayan, kasama po si Dodong. Tinawag na ni Tita Ana si Dodong para i-assemble po namin yung ice maker. Then, tingnan natin, makapaglibot din po tayo sa fish pond at saka makapaglibot din sa bukid. Mamaya kasi magpupuntahan yung mga ahente. Sinusubukan na natin ibenta yung palay natin. Kasi nag-uulan na. Makulimlim hanggang ngayon. Ang nakakapagtaka po doon ay sa umaga or tanghali, napakainit. Tapos bigla na lang uulan sa hapon. So hanggat maaari, eh, kung pwede na po ibenta yung palay natin, ay ibebenta na rin natin. Ayan. So hindi lang yung pagpapalay ang ginagawa natin. Ayan, oh. Meron pa ring ice maker. So sa tag-araw, magiging mabili yan sa mga nagtatrabaho dito. <laughs> Ayan, hintayin po natin sila. Yung rescue natin, ayan, si Jason, mainit ang ulo. <laughs> Tsaka si Tita Ana, mainit ang ulo.
Mainit pa, oh.
Nakakuan eh, no? So, tiningnan daw niya yung bukid namin at palay namin eh, medyo dumadapa na raw. Kaya kailangan ng pasilip para
Yung akin, mga natapanan na eh. Kaya pinasilip ko yung akin. Dapanan niya eh, mga tumataas, matubig pa naman yung sa akin.
papapunta na rin. Dapat pala nagdala akong long sleeve ano, para maka lusong. Habi, pupunta daw dito maaga si Kuya Amang.
Ano, ala naman pumunta dito.
Ewan ko ba. Tara. Tanggalin mo na ito, Jason. Tanggalin mo yung nakakawit na item. Kawit lang, kawit lang naman yan eh. Tanggalin mo. Ayan, ganyan lang. <laughs> Dali-dali eh. Saan po ba ilalagay, Tita?
Sa loob na lang siguro, baka maulanan din siya kasi.
Saan ba? Ituro nyo muna sa amin kung saan lalagay.
Sa kusina.
Sa kusina. Ah, may bagong bike si Tita Ana. <laughs> Electric bike.
Kailangan may kwan ng gripo.
Ay.
Source ng gripo.
Eh, may gripo na din yung hose. Hindi kaya pwede hose?
Pa. Eh, kada kwan mo may...
Eh, ito lang yung gripo namin. Ay.
Ay, isa. Wala ka ibang source?
Sa CR. Eh, asa CR naman eh.
Hmm?
Asa CR naman.
Kaya nga, dito. <laughs>
Dito sana.
Eh, paano ba? Kunin mo nga yung filter na nandun sa kwan, pagkakabitan. Ere kasi po, ito po yung isasapak sa gripo eh. Ito.
Wala na.
O kaya ito.
Ah, may extra na dito.
Ito, madali lang pala ito. Hindi lang nga nakakuan eh. Nakahigpit eh. <laughs>
Hindi. Hindi nakahigpit yan. Dito pwede na, no?
Para isang panggripo dito, tapos isa sa baba, mag-assemble dito, papunta sa loob. Saan pa tutuloy yan?
Dito na lang kaya sa... Baka nga ako mabasa kung dito eh. Dahil naka-gate naman kami. Diba?
Oo, oh, yan, pwede rin.
Wala namang labas-pasok dito eh.
Ah, wala po ibang linya ng gripo kahit dito sa...
Wala, hindi naman.
De, ito talaga, habaan.
Yan lang.
Dito lalagay. Hmm. Dapat may patayan din pala. Ito, palitan na rin.
Di ba yung team ay patayan naman dyan? Dahil dalawa naman dito.
Opo. Yun nga. Kailangan yung dalawang ganito.
Bibili na lang ng bagong team.
Tsaka PVC blue. Madali lang to. Putol. Tapos elbow. Elbow. Diretso dun. Tapos yung pinaka kwan doon, gripo, yung kabitan nito. Pwede naman tanggalin to eh. O kaya ito, yung bilog lang.
Oh.
Pero kapag kasi yung bilog lang, eh, minsan naglilik eh.
Yung team na lang.
Baba natin. Saan po ilalagay?
Ito na lang.
Tanggalin natin to. Tanggalin mo muna to, John Paul.
Yes.
Ay, Jason.
Jason.
Jason!
Okay, dito na lang.
Mas maganda, tita, malapit doon. Kasi kapag malayo dyan, ito na lang ilagay mo doon. O mababasa dahil doon.
Mababasa kasi pag sa gabi dun. Baka
Ah, eh, dyan na lang sa gitna. Ha?
ako pag umambon.
Opo.
Baka pag umulan.
Tatakpan na lang ng karton. O, walisin mo na lang din doon. Dan po, ay, ano? Jason. <laughs> Ayun yung walis.
Hindi na magagamit ni Amara to?
Eh?
Lumaki na. <laughs>
Nasira yung pinaka ano ng upuan niya eh. Saka tumatayo-tayo na, di kahirap itulak.
Oo po. Malaki na eh. Ngayon sa mga bata, ano, ilang buwan mo lang papakinabangan yung mga gamit eh.
Kaya sabi ko nga kay Angel, huwag mo ibinibili ng pagkakamahal.
Ang sobrang mahal.
Napakakulit naman. Huwag mo siguro basa lang.
Kaya nga.
Ay, hindi siya sa
<laughs>
Ang kulit.
Alin? Dito, kaya-kaya kong buhati ako. Kala ko hindi nagkarga niyan eh. <laughs> Bukas mo. Hina naman ang loob mo. Nagalant eh. Nako, kabigat. <laughs> Eh, line. Tatakpan mo na lang to, tita. <laughs>
Ay, yung ulit.
Yung address at saka number.
Oo. Kakapit na lang ganun.
Pa. Sa harap. Nilagyan na nga ng kawayan eh. Oh, dahan-dahan, hihilahin lang yan eh. Baba na. Ay, nasira. May karton lang. Dali, baliktad. Yan, dyan ka sa kaliwa. Ako dito sa kanan. Dali. Dali. <laughs> Nagbibideo tayo eh. <laughs>
Hindi naman siguro malakas sa kuryente yan. Ano?
Di naman po. Eh, gwal lang naman eh. Kapag napuno na, o, papatayin mo na.
Ha? Kaya na daw silang dalawa to?
Gaan lang.
Sila! Ano pa?
Eh, hindi po tinanggal yung karton. <laughs> Kaya mo ba tanggalin?
Ano? Ano lang po.
Yan.
Dali lang.
Tanggalin mo yung karton sa kabila naman. Ayan. Angat. Wala na bang karton? Ay, may tubig pa. Wait lang, dyan lang.
Ano pala?
Dali. Ba't sinagad mo yata? Ito.
Di, tawagin yung matanda eh.
Kaya lang pala nakatapat din pala.
Pa.
Yung may nabasa ka na.
Eh, tubig pa. Kuhan mo, dasog mo dito, huwag masyado sagad. Ayan. Sige pa. Sige pa. Hop. Ayan. Ito yung discharge. Sa una, maglalabas ng tubig eh. So, matestingan.
Yung pagkukuha na natin ng tubig eh. Yun na lang sa hose.
Yun nga eh.
Kaya, pwede kaya?
Tingnan ko. Saan itatapat itong tutulo?
Kahit dyan, kahit saan na lang dyan. Eh, labas na lang. Parang overflow na naman.
Sa unang kwan po, magtatapon ng tubig, parang nililinis. Kada unang, punasan mo, Joseph. Kada unang andar niya, maglilinis yan. Ayun, no? So, naikarga na natin. Naibagsak, ay, naibagsak tuloy. <laughs> Naikuha na natin, naibaba. So, assemble na natin yung tubig. Tara.
Eh, kaso yung may-ari, di alam kung nasan.
Nako po, yun ang mahirap. Free na raw to, tita.
Pag ganun. Pag ganun.
<laughs> Ito lang dapat kasama. Free na raw to. Eka, sabi ni mami. Pinaabot niya. Ay, yung tubig. Eh, saksakan din dito. Extension din, ano?
Thank you.
Yung pala isipin mo, isang saksakan at saka isang tubig. Kano mo na yung filter. Diyan sa hose, Jason. Hindi, yung hose. Kaya ba dyan? Kasya ba? Kasya. Ganyan na lang muna yata. Eh, pagkapapaandarin mo eh. <laughs> Di ba?
Dahil hindi naman madalas.
Oo, kunyari mapuno, ilalagay mo sa freezer. O, de, kon na. Testingin mo na. Tapos, ganito yung pagkakabit, Jason. Di ba, ito yung pinaka-tube. Dito ilalagay. Tatanggalin mo muna itong blue. Tapos, papasok. Ayun, kailangan dumiin. Tapos, lalak. Ito yung lock. Yung blue. Ayan, nakalock na yan. Parang ganito din yan, ha. Ito kasi maikli lang. Reserva. Tapos, tubig. Paandarin nyo po muna. Ayan. Nagde-demo na tayo. <laughs> So, umandar na.
So, naka 31 degrees. Paandarin ba natin, tita? Sige, paandarin mo yung gripo. Tumulo na kaya? Sige, testing natin. Maglilinis naman yan eh. Ayun, ayun na, may tubig na. Ayun, umihigop. So, magpupuno muna yan tapos lilinisin. Ice maker. 350 kilograms po per 24 hours niyan. Yan. Mamaya makikita natin kapag kami nabubuo ng yelo. Pero sa unang andar, maglilinis po muna yan eh. Magwa-warm up. Okay ba, tita? <laughs> May kuwang ka na. Anong tawag dito? Automatic na yelo. Hindi ka nagagawa ng plastic-plastic. <laughs> Magsusubot ka na lang. Dapat pala, meron kang kuwang pang kilo. Yung isa-isang kilo. Kano ba? Ayan. So, dito na yung merienda natin. Hinihintay po natin yung pagbubuo nung unang yelo natin. So, hindi natin na-video yung pagkakabagsak. <laughs> So, ayan, may yelo na tayo. So, pwede na magbenta si Tita Ana ng yelo. Pero syempre, susubukan muna natin yan. Oh. Ayun, oh. Ay, isa pa. Tita, ganyan daw yan, oh. <laughs>
Nakapagaling pala sa pag-inom ng Jason.
Ayun. <laughs> Ba, tita, kayo?
Ayoko, hindi ako pwede sa soft drink.
Ah, tubig lang.
Hindi naman ako nag-ano eh, na hindi ako nagaganyan.
<laughs> Sinapay pa yun. Hmm?
Bawal nga sa akin mga tinapay eh.
Naku po. Mahirap pala ito. Maraming bawal.
Nag-aano ako na.
<laughs> Ay, lagyan mo ng soft drinks mo.
Di ba nung naglibot kami na laing, tumaas na lang yung sugar ko. Ganyan ako na yun.
Ayun.
Naloko na ako. Nag-220 na naman eh, dati eh, may 100 na lang.
Tumaas na naman.
Tumaas na naman.
Yun lang.
Kahit umiinom ako ng
Ayan na, may yelo na tayo. Ah, lagyan mo, dahan-dahan. <laughs> Artista ka ngayon.
Tatalo ka.
<laughs>
Ayan.
Yun na. Lamig. Oh, meron na pong parcel dito, yelo. Pag may tauhan ka, tapos kailangan ng yelo, pakita mo nga, Jason, yung yelo.
No? Ice maker. Ice cubes na.
Ay, ayos nga, ayun.
<laughs> Di ba?
Karami nga kailangan ng yelo, lalo pag tumatakal.
Mm.
Eh, dyan lang din kami tumatambay.
Ah, ayan. Pagka kailangan mo palagi yelo. Oh.
Kagabi, andyan lang kami.
Mm.
Eh, Mandiarla sila kahapon sa kay
Ah, kay Kuya, magkano nakuha?
1870.
1870.
Pero, parang kay Ali.
Mm. Kay Kuya Ramil, sino kumuha? Tito Ramil.
Kami rin.
Magkano nakuha?
1850.
1850. Iba-iba eh, no? Yan, oh, puta.
Kasama.
Makakabuena mano ka.
Ang magkakasama din pala kayo?
Eh, magkakasama naman din pala kayo. Baka ikaw na magtingin. <laughs>
Ako nga rin pinatitingin eh.
Kaya pala eh.
Ano, nagpapakita sila ngayon sa kanila eh.
Mm.
Eh, pati, Jason, pati yung sa pasilip mo na sa kanila.
Ayun pala, oh. Kasi yung kay Tita Ana, silipin mo na rin.
Ano ba ito? Ano ba ito? Gilid? Na?
See?
Nasa likod ng palay.
Hindi, dito.
Ano doon?
Di ba yung papuntang Alonso, yung kay Tita Ana?
Doon kay Lolo Amang mo may tinakal ako ng isang araw doon.
Dito lang sa tabing sapa.
Kay kapatid ko yun eh.
Mm. Si Tito Obet.
Oo.
Oo.
Hindi pa nagiging.
Hindi pa.
Pag kami bibiling yelo, lagi na meron dyan, ano?
Hmm.
Mm, para marami ng benta sa Tita Ana. <laughs> Ice cubes pa.
Eh, tinakal ako ng isang araw doon sa may tindahan ni Mama Amang.
Mm.
Eh, baka kay John Paul.
Baka nga.
Sa tindahan ba nila nanay?
Hmm.
Baka kay John Paul, nakikilagay din sila John Paul. Si Obet ang nagpaano, nag-discount.
Oo.
Hindi pa nakakaawa, si Obet alam ko.
Baka nga, kay John Paul nga. Oh, dalawa yung hektara yun eh.
Kay John Paul.
Samahan ka ni Jason.
Yung palay niya.
Di ako nakapagdala ng long sleeve eh. Sayang, pang kwan pala ako dapat eh.
<laughs>
Dapat nag-jogging pants ako.
Ay, sabi ano.
Makakuha yung baka madisgrasya pa eh.
Kaya si Lolo mo.
<laughs> Pagka pwede, eh, pwede na ha.
Lolo mo, nagkapagit na yun.
Ngayon din.
Sabi ko, purahin niyo na ako. Wala naman din eh. Ayun.
Kaya nga, ganyan lang din.
Habulin mo yung konting dagdag na presyo eh kung...
Ganun. Yung yun nga sinasabi ko, eh kung maabutan pa ng tubig, saka ka pa magsisisi.
Mm. Dudukutin lang naman yung pwede mga dukutin sa atin.
Yung isang araw na pag-uwi ng todo eh, kabilis ng pag-ano ng tubig.
Okay. Tuturo naman sa'yo ni Jason eh. Nag-ikot na ako dun eh. O, may mga pwede nang giikin eh.
Saan ba yung may dati niyo ron?
Oo, yung dati. Wala hektarya.
Ah, dito ang daan.
Magkahiwalay nga lang yung kay tita, sa kabila ka dadaan.
Eh, dito lang naman, lalapit lang naman sa amin na yun.
Mm.
Anong binipig sa inyo?
Try po ko.
Puro tripod.
Pareho lang din.
Kahapon, puro-puro ito pa lang.
4-4 auto, ano?
Dalawang tao lang kami nawa kahapon.
Ha?
Dalawang tao lang.
<laughs> Kakaunti naman.
Eh, mga labas ha, hindi na ako na presyo ng huli.
Ha? Ayan na, may malalaglag na.
Eh, nakakahiya pagka ano.
Mabibidyo natin malalaglag. Mukhang ala pa pala. O, naglalagay na lang ng tubig eh. Ayun, sabi ko sa iyo eh.
Ang kalabog lang pala ah.
<laughs> O, di ba? Nainip ka lang ng konti. <laughs> Mainipin to, tumitingin na to. <laughs> Konting basag lang, oh.
Tara.
Hiwa-hiwalay na. Ayan, kasama ka ni Kuya Jason.
Tama ka muna.
Hindi na ako makasama. Hindi ako nakaprepare magpuntang bukid ngayon. <laughs>
Eh ako, tinatalo ko lang, hindi ko ako lumalapit eh. <laughs> Kanina pa nga tawag tawag si Owi.
Ay, gano'n. <laughs> Ikaw, sila tita na, tinawagan si Owe. Ako ang tinawagan, ikaw. Magkasama lang din pala kayo. <laughs>
Si Elmer man eh, may pinapasilip din eh.
Oh, kailan ba yung kay Kuya Elmer?
Eh sabi, silipin na nga rin daw ngayon kung
Oh, di sabay mo na. Ay, kaso magkaibang lugar, ano?
Hindi, magka doon sa amin lang din yung magkadulo.
ang inaalala nila yung mga kariton, maghihila. Lalo daw bukas, mapakaraero magpapahila bukas.
Naku po. Eh, si Tita Ana bahala doon. <laughs>
Eh kagabi eh, anong oras na lang? Alas 9, andito kami, may lumalabas pang mga basa nga lang.
Oo. Mga demo.
Puro lesan yun.
500 daw
Puro lesan.
Puro?
akang
Puro les.
<laughs> Puro less magkabasa.
<laughs> Eh tumutulo eh.
<laughs> Ba't tumutubo?
Pagka nasa kay...
Ay, tumutulo.
Nabasa nga na ulan. Ang lakas ng ulan.
Ah, umulan ba kahapon?
Ang lakas ng ulan dito kagabi.
kagabi kalakas ng ulan.
Alam mo, aking kinakati natin, buhangin.
Hindi mo.
<laughs> Tumutulo eh.
Kaya nga, maganda ang pag ngayon, umaaraw eh.
Tama na kami.
Sige, sige.
Sobrang
Tawag mo na lang na.
Ah.
Ayan. So, hindi na po tayo lulusong ng bukid ngayon kasi hindi tayo nakaschedule. <laughs> Wala akong long sleeve. Tsaka wala din po akong jogging pants. Kaya sila Kuya Amang na lang po muna. Sinamahan naman ni Kuya Jason. So, nakita nyo, meron na tayo ditong ice maker kung sino po ang nangangailangan ng yelo.
pagka gusto mo yung bumili.
Oh, may yelo na dito, kan.
Ganito. Ay, basta ganito ah.
Per kilo. So, hanggang dito na lang po itong vlog na ito. Ayan, nakumpa eh, no? Nagbibinata. Hanggang dito na lang po yung vlog na ito. So, like and subscribe our YouTube channel. Pauwi na rin po ako maya-maya. Ayan. Bye-bye.
Di, kailan tayo
Bili na kayong yelo. Ha?
Kailan tayo papalimas?
Eh, pagka hindi pwede po kasi, hindi, ang mangyayari dyan, mukhang